Pumanaw na sa edad na 76 ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Sa gitna ng pagluluksa ng pamilya at kasamahan sa industriya, ang paggulong ng imbestigasyon sa ikinasawi ng aktor. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Sa kanyang Instagram post, inanunsyo ng aktor at singer na si Janno Gibbs na sumakabilang buhay na ang kanyang ama, ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Hiniling ni Janno ang privacy habang nagluluksa ang kanyang pamilya. Ang award-winning actor na si Valdez ay mula sa pamilya ng mga taga-showbiz. Kabilang sa mga sikat sa kanyang pamilya ang dalawa niyang anak na sina Janno at Melissa Gibbs. Manugang niya ang aktres at singer na si Bing Loyzaga. 1966 nang umarangkada ang kanyang career sa showbiz at simula noon ay sunod-sunod na ang mga ginampanan niyang role sa pelikula hanggang sa telebisyon. Napanood rin si Ronaldo sa ilang programa ng GMA gaya ng Bebo Tinga,
Mga anak!
sitcom na Bahay Mo Ba To at Meant to Be.
Hello, babe.
Ayon sa pulisya, natagpuan si Valdez sa loob ng kanyang kwarto pasado alas 3 ng hapon kahapon at may tama ng bala. Sa loob din ng kwarto may nakitang isang baril.
Si Sir Ronaldo Valdez po ay nakaupo sa kanyang sa upuan po at wala na pong malay. May tama sa kanyang right temple po. At yung baril na nasa kanyang kamay pa rin.
Itinakbo ang aktor sa ospital pero idineklara itong dead on arrival. Ang QCPD nagsabing nagsasagawa sila ng masusing imbestigasyon sa pagkamatay ni Valdez o James Ronald Dulaca Gibbs sa tunay na buhay. Dahil may nakitang baril sa kwarto, isinailalim sa paraffin test ang lahat ng tao sa bahay ni Valdez. Bahagi ito ng standard operating procedure para sa mga insidenteng posibleng ginamitan ng krimen. At hindi nito ibig sabihin na may kinalaman sila sa nangyari. Hinihintay pa ang resulta ng paraffin at ballistic test. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok 24 Oras.